Isang time, very ano siya, malaking tao sila sa industriya.
Hmm.
And may issue sila on basta financial issue. Oh, may something.
Something, yes, oo.
At nadadawit yung network namin kasi tungkol dun sa family business nila.
Hmm. Hmm.
So parang sabi ko lang na unfair na nadadawit yung buong network, yung buong istasyon, pati yung mga tao, tinatawag kaming kawatan.
Hmm.
Parang unfair yun. Kung iba daw kapamilya, kapuso, yung PTV kawatan.
Hmm.
So para sa akin, parang unfair yun.
Kasi kumbaga ginagawa mo lang ng yung trabaho mo as,
Oo, tas yun pa yung matatawag sa'yo.
dun yung matatag, oo, parang
Tas, oo, tapos yung mga tao doon, hindi regular yung mga yan.
Hmm.
Wala silang mga benefits, tas tatawagin pa silang kawatan. So yun lang yung point ko doon, na parang pakiramdam ko, unfair yun para sa mga kasamahan ko.
Hmm.
Tas because of that sharing online, nagalit sila na tinawag akong hunyango.
Mm. May mga ano pa, scientific name, 'no?
Yeah.
Naalala ko yun, oo.
<laughs> Jolesus Guianus.
Oo, yung mga ganyan.
<laughs>
So, in line papaano yun? I mean, paano yung amendment? Nagkaayos ba kayo o wala na lang along the way na parang flash na lang yun?
Parang nagkalimutan na lang.
Mm. Kasi magkikita pa din kayo along the way, eh, paano yun?
And for sure, senador na nga siya ngayon eh.
Oo, paano 'yan?
And ako ang ngayon nag-mature na ako, I'd like to believe, no, na case to case na yung tingin ko.
Hmm.
Na meron siyang Yes.
Baka nung time na yun, oo, yun yun. Yun yung emosyon niya, yun yung kailangan mong sabihin, nagkakataon, 'yan, oo.
Oo, yung emotion ko. Correct. Yes. So, siguro, along the way, parang you really need to pick your battles eh. Di ba?
Yan, tama. Kumbaga hindi lahat worth the fight, parang gano'n, oo.
Correct. Oo, na hindi dapat lahat patulan mo.
<laughs>
Pero that time kasi kasama ako dun sa ano eh, dun sa circle na yun eh.
Yes, oo.
Pero right now, with regard to that public servant right now, na I take it with a grain of salt din na hindi dahil nagkaroon kami ng
Mm.